Ah, mga boss, napakalayo ng biyahe nyo ah.
Tayo.
Saan galing?
Layo galing.
Pangasinan pa.
Pangasinan.
Ah, pasa, pasa, upo na, upo na muna. Basta ko, upo, upo nyo. Saan ka sa Pangasinan?
Santa Barbara.
Sa Barbara.
Lapit lang doon sa sa ano sa San
Santa Barbara.
Sa Fabian?
San Fabian.
Oh.
Mm.
Oh, sa Fabian.
Hmm, sayang.
Nung nag-live kayo dun sa ano, sa may tulay.
Mm.
Mm-mm. Kaya pakitaan mo yan.
Ano, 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 na ako.
Hmm, baka. Ay, dito.
Ay, ah, kabit na ano.
Hmm.
Ano, may stock.
Boss, pa.
Ayan, sariwang sariwa. Kaibigan mo.
Tanggal mo ba?
Pakita mo, makikita ba yung mukha niyo?
Pa-shout out daw kay Jonathan Cruz.
Shout out kay Jonathan Cruz, taga Panggas.
Sa kay Steve Cruz.
Ay, Steve Cruz. Ayan, ayan. Okay.
Dalawa sila, dalawa. Jonathan saka Steve Cruz.
Jonathan and Steve Cruz. Ayan. Kita na kayo sa, ano. Kita, ayan, ganun mo ulit. Ganun mo.
Lakas sa signal.
Ha?
Ayan, kita na, kita ka na sa camera, ha?
Ah, testing, testing mo daw pare.
Yes. Ito ako mo. Baba ka na yata.
Hindi, eh, ano.
Babili ko ba? Okay. Lalakas pa yun pag talaga natin.
Oo. Mga kasama namin yung ano.
Ano?
Magkano, boss?
Talaga may walis na rin, naka, ano pa rin eh.
Kanan, fifteen.
fifteen seven na lang.
Lagayan ng kwan, boss.
Yan.
Libre.
Sige pa isa.
Ikaw kumuha isa.
Sige. Pagdati, eh, kainan niyo umura isda raw. Baka wala kayo pambarang sa isda. Ano para?
Automatic kayo doon, boss. Pag kwan, nagpunta kayo doon.
Kaya lang, tag-araw naman.
Basta kami yung kwan.
Wala, tag-ulan na dun.
Tag-araw naman malutang.
Hmm. Ilang beses nagkwan yun, naglatag. Lutang.
Sige na, ikabit na natin.
Dati maglabas ka ng swivel tsaka sling tsaka airgun. Ay, ito na.
Maria!
Lakas ng ulan, oh. Dumayo rito, inulan.
Na naman kami makakauwi.
<laughs> Ilang oras ang biyahe nyo kanina?
Nine.
one, two, three, four, five, six, seven. eight ba kayo malis doon? nine.
Magna nine.
Anim lang.
Pero kung nakas nakasakay sana kami ng uh, triplex, mas mabilis sana.
Ano, mabilis.
Oo.
Meron ba sa kanang TPLEX?
Oo, meron.
Na bus?
Oo.
Meron maganda.
Oo.
Malapit lang pala tayo sa Calasiao nung araw na yun. Kung alam ko, tinakbo ko na. Kaya pala, isdang dagat ang lab. Huwag mo pakita yung video natin ha.